Guys, good afternoon. So, ipapakita ko pala sa inyo yung ano, lalagyan ng mga important things ko. So, kasi magta twenty twenty-four na, kailangan natin siyang linisin. So, dyan ko nilalagay yung mga bagay na importante sa akin. Yun. Pinupunasan ko siya dyan. And guys, hinugasan ko siya. Ito yun. Ayan, honey wheel. Para siyang ano, kasi O F W ka, diba? So, dito ko nilalagay yung mga importante kong bagay. Yan. Diyan ako nag-iipon. Ayan. Ito yung mga, ano, important things ko na pinag-iipunan ko yung, ayan, dyan, dito ko nilalagay lahat ng mga bagay na importante sa akin. Yung mga pictures, yan. Mga kailangan, ganyan. So, yan. Hinugasan ko dyan, hinugasan ko siya, guys. Kasi sabi nila kailangan mag-cleansing para ano, swertehin sa buhay. Ayan. Kasi kapag marumi ang bahay, ang pangit. Ay, marumi yung mga gamit mo, hindi magandang tignan. Malikabok, tas mangangate. So, kailangan nating mag, ano, ito yung mga passport ko, ganyan. Nilalagay ko dito yung mga important things. Mga susi, ganun, susi ng bahay ko sa Pilipinas. Yan lang, guys. So, anyway, guys, para meron lang ako may upload. Ayan. Ayan lang. So, yan yung mga ano ko. Mga tinatago ko dyan. Dito ko tinatago. Diba? Mag-iipon ako dito para hindi ako maging kawawa pag-uwi. So, anyway, guys, bye na and God bless!